Shout out sa lahat ng mga follower, mga idol ko. Good afternoon mga idol. Dito kami sa boundary ng Cavite tsaka Las Piñas mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ni-repair namin yung bubong. Yan, ni-repair namin yung bubong at saka yung mga gutter. O, kasi hindi komportable yung may-ari. Nag-P M lang sa akin mga idol kag- kagabi. Nandun kami sa Laguna kagabi. Ngayon, eh, natapos naman yun. Natulog lang kami doon. Ngayon pumunta kami dito, ngayong umaga dito sa ano, boundary ng Cavite tsaka Las Piñas. Ito kung mapapansin nyo mga idol, ayos na to yung mga gutter. Yan, ayos na yan. Ni-repair namin, binaklas namin lahat ng yero at saka yung gutter. Kasi hindi komportable yung may-ari. Ayan yung, mapapansin nyo mga idol yan. Kinabitan na rin namin ng wall flashing. Ayan. Mapapansin nyo mga idol yan. Ayos na, napakaganda na. Ngayon, capping na lang ikakabit ng mga dalawang idol namin. Ah, babalikan na, babalikan nila bukas yan. Mga capping na lang. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Yan. Kakapingan na lang nila yan. Ayan, lalaki ng mga capping mga idol. Dito lang to sa boundary ng Las Piñas at saka Cavite. Yan. So, mga idol, ayos na to. Yan. Yan. Nung dumating kami mga idol, ito walang latag. Yan, wala, wala pa rin gutter yan. Kung mapapansin nyo. Ngayon may gutter na, stiffener na lang. Ito may wall flashing na lang, capping na lang. Ito may mga box flashing na. Yan, yan lang, yung area na yan. Yan. Nag-P M lang. Yan, itong mga idol, mga capping to, ang lalaki. Yan, yan, na-repair din namin yung gutter niyan. Ah, ni-repair namin yung gutter. Nilagyan namin ng klebe. Yan, nilagyan namin ng sarado kasi hindi magandang pagkasarado, sabi ng may-ari, eh nakita din namin. Kaya mapapansin yung mga idol, ayos na to. Yan, pangalang, pangatlong latiro na kami mga idol. Unang latiro, tsaka pangalawang latiro ngayon. Pangatlong kami latiro ngayon na, na piniim ng, may, ng may-ari, yung isang idol natin. Yan, kahit pa paano, available naman ako kanina. Ah, kami mga kasama ko, uh, pumunta na kami rito, dumiretso para wala masabi kasi ilang linggo na sila mga idol, yung may-ari na lagi nag-P P M sa messenger ko, tumatawag. Ayan, napagbigyan na rin sa wakas. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yun na lang gagawin. Ayan. Okay, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Yun na lang mga gagawin mga idol. Ayos na to. Ayan, one day lang to mga idol. Ayan. Happy Saturday sa inyo mga idol, mga follower. Ngayon lang itong umaga na pinuntahan namin. Kaya uh, ni-repair namin, inayos namin yung latag, tsaka yung gutter, tsaka yung mga wall flashing. Pinaayos sa akin ni sir, ni idol natin. Ayun, ayos na. Kakapingan na lang. Kaya one day lang itong mga idol. Malaki rin itong bahay niya, makuli, maano rin, matrabaho rin, may running gutter. Yan, yung area na may running gutter, yun. Ayos na rin to.
Mga kaping na lang yung babalikan ng mga idol natin, yung taga Laguna. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Baba na tayo. Ang hirap kaya bumaba rito sa bahay ni sir. Ay nako. Ayan ang bababa, bababa namin mga idol. Ayan ang posisyon, no. Ayan, hirap. Ay nako. Hirap bumaba dito. Nako.
Iwan mo na to, Idol Carton.
Ah, hindi.
Dali na yan.
Ge.
Kailangan nila yan eh.
Ge.
Mga text mo to, Idol eh.
Ge.
Ano ito?
Ge.
Kailangan nila yan dito.
Yan ang mga idol.
Text crew.
Sige. Kasi magpupultiks pa kayo.
Hmm.
Kailangan nila yan, pati mga pako nila yan. Hindi yung pati na yan.
Ayan mga idol, ayos na oh. Yan. Ayos na yung mga gutter dito mga idol. Ayan. Yan. Yan. Ayos na yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Happy Saturday sa inyo. Ayan, dito lang to sa Las Piñas. Boundary ng Las Piñas sa Cavite mga idol.
Leave namin.
Okay, thank you. God bless. Happy Saturday sa inyo.